What's up, guys? Nandito tayo sa Baliwag, Bulacan. Inabutan tayo ng ulan dito. Oy, kumikidlat-kidlat pa. Okay. Ang ulan. 9:21 na ng gabi, guys. Ayan. Tayo. Apply pa naman dito. Ano, maulan. Ayan ako. Yung project natin, guys. Grabe. Lakas po ng ulan, mga kaibigan. So, ito, mga kaibigan, no? Nahugasan ng wala sa oras si Kalabaw. Ay, si Kalabaw, si Isuzu. Ayan. Hugas na hugas. Ayan, medyo baha na po sa ano, kalsada, no? Ayan. Medyo baha na, mga kaibigan. Alright. Wala. Ayan na, guys, lubog na dyan sa ano. Grabe, katakot yun, ah. Alright. Grabe. Nagmistulang ilog na to, guys, oh. Ang kalsada, oh. Tingnan nyo, oh. So, yun po, mga kaibigan, oh. Nagmukha ng ilog tong ano, highway dito sa may ano, Baliwag. Alright.
So ayun guys, tapos na tayo dun sa aking trabaho. At ngayon ay pauwi na ako, guys. Medyo tumila ang ulan. Ang problema ngayon guys, mga kaibigan, hindi na sumindi ang aking aircon. Kaya tuloy yung bintana, ayan, medyo nakababa. Yan ang problema ngayon, guys. Lumalabo na ang salamin. Kasing labo na ng iyong relasyon. <laughs> Oh! Mga kaibigan, sana, sana, sana sumindi na. <laughs> Bukas, maraming gagawin kay Kalabaw. Ay, kay Kalabaw. Kay dito sa Isuzu sa service namin, guys. <clears throat> Dahil bukas, bukas ay mapapalitan sana yung kanyang pulley at yung radiator niya, guys, kaya pala nagbabawas ng tubig. Ay meron siyang maliit na butas sa ilalim. Kaya kailangan na rin siyang ma-repair. Dami mo nang re-repairin, Isuzu. <laughs> Meron na kaming utang sa kanya, 8,000 na doon sa ano, auto shop. Grabe naman dilim dito sa dinadaanan ko na to. Ito yung ano guys, ito yung bypass <clears throat> pamula dito sa may Pulilan hanggang ano yan, dito sa may papuntang NLEX, sa may New Hope ba yan? Pulilan din ba yan? <laughs> Woo! So ayun mga kaibigan, ano, nandito na tayo sa NLEX at pauwi na tayo ngayon. Medyo tumila ang ulan. Ayan. At least, safe ngayon yung ating windshield. <laughs> Grabe. Labo na guys ang ating salamin. <laughs> Tanga. Ang wiper mo. <laughs> Alright. Alright. Sa wakas. Tayo. Sa toll gate na tayo, guys.
Alright. Okay. Itong dinadaanan natin, mga kaibigan, ito yung Panipuan, Mexico na. Medyo madilim nga lang, oh. Yan sa mga nakakaalam ng Enok dito. <laughs> Alright. Nandito na tayo, mga kaibigan, sa Diversion Road. Ito, papunta na ng ano to, ng Del Rosario, guys. Ito, paradahan na rin ng mga truck ngayon to, ah. Alam nyo bang kwento ng lugar na to, guys? Diversion. Dati tong ano, dati lang tong bukid. Tapos, ayan, siguro isa kami sa mga dumaan dito. Isa kami sa mga unang dumaan dito. Kasi doon sa may ano, sa may mga truck doon, napansin nyo. Dati may bahay diyan sa mismong gitna. Bahay yan na ilang bahay ba? One, two, siguro apat o tatlong bahay yan. So yun, binutas na yun, punta dito para ano, para buksan yung mga daan. Daming kwento ng lugar na to. Eh, dito may mga ano pa to eh. May mga nadisgrasya pa dito, may mga ano, nabawian ng buhay. Ano. Dahil siguro sa hindi pa kabisado yung daan, tapos so mga ano niya, sobra yung mga patakbo nila. Diba? Bibihira lang naman dati dumaan dito. Ngayon na lang to na ano kasi na-discover na din ng iba. So yun, mga kaibigan, nandito na tayo sa may Sindalan, ano? Mag U-turn na lang tayo dito. Alright.